Ibang sindikato kasi talaga mga menor de edad, ano?
Wala mo sama. Wala mo.
Para para naman na itaas yung
Kaya natin kung uh, okay na ba yan, Rolling? Okay.
Ya, sorry na.
uh, edad
<clears throat> Anyway, uh, Lakay, magandang magandang umaga at magandang magandang umaga, Jogi at sa uh, Jimmy.
Ano, yan,
Eloy, sa lahat ng mga kasamahan po dito, ano ha, sa mga kapatid na, na, na mga taga-media.
W D. Uh, spacing na daw po yan.
Uh, kami po, no, kasama inyong lingkod at mga kababayan siyempre na, na nanonood sa live streaming, ano. Kami, ako si Kit Kilatis sa Lagare, kasama namin dito si Malu Cabahog, uh, si uh, Paul Baral, may kasama pa kami si um, Miguel. Ano ba ang apelyido ni Miguel? Okay, anyway, at uh, of course kasama din na uh, si uh, Grace Atienza at ang aking cameraman na uh, si Keith, uh, Jordan Keith uh, Lagare. Sinasabi ng mga tauhan ng nakaupong mayor ngayon sa Muntinlupa na si Attorney Jaime Fresnedi. Sinungalingan ang kanila pong mga sinasabi. Ito pong uh, <clears throat> ang aking po tinutukoy ay ang siyang lumabas uh, sa kanilang incident report, re, libel and violation of Section eighty, eighty-four, and eighty-five of Batas Pambansa bilang eight eight one or kilala ding Omnibus Election Code. Ito po yon mga kababayan. Kami po, unang-una, nagpapasalamat sa mga rumesponding Police Muntinlupa at kami po ay na-rescue. Oo, na-rescue, nalagay po ang aming mga sarili, aming buhay sa balag ng alanganin. Mahigit po, o humigit kumulang mga dalawandaan katao ang uh, kumuyog po sa amin, no? At uh, feeling namin, da, dapat lang magpapasalamat kami sa mga taga-P N P, no? Sa isang banda dahil kami na-rescue. Abay kamukat-mukat mo, pagdating doon sa presinto, lumabas sa report, kami po ay mga arestado. Baka ipasadaan ko lang kung ano talaga ang nangyari, ano? Kami po ay nagkaisa, no, na ang grupo na pumunta pumunta sa, sa Muntinlupa para patunayan sa aming mga sarili kung ang, ang, ang ulat na natanggap ng isa naming kasamahan na si Grace ay totoo. Ang sabi niya, meron, sa Muntinlupa daw po may nagaganap na vote buying activities. No? Ang mga poso daw doon, yung mga mga under office of the mayor ay ginagamit sa harassment, ano? Pati mga pulis. So gusto po namin patunayan ngayon, pagdating po namin doon, may na, hindi namin kabisado yung lugar. Uh, pumarada kami sa isang gas station doon upang mag uh, kumain-kain.
At nakita ko yung isang tao na sabi ko parang kilala ko ito. So nagkabatian kami at ang uh, magkakilala nga kami. Pero matagal na yun, matagal na kami din nagkita. So nung kanya tinanong, ano ba pakay niyo rito? Kami, sabi ko, pakilala kita. Sa media na ako ngayon. Mga kasama ko taga-media at uh, meron na kaming um, imo-monitor ng mga activities sa Victoria. Ako, uh, papuntang Victoria, bandang uh, likod ng uh, uh, Bilibid Prison at uh, housing uh, housing ng uh, N H A, no? National Housing uh, Authority, kung saan doon inilipat ng mga informal settlers nung, uh, nung araw pa. So, tinanong ko siya kung kabisado yung lugar na. Sabi niya, kabisado ko yun. At nirequest ko, pwede bang eh, i-guide mo kami papunta roon? At yun nga nangyari, no? So, bago mag uh, alas onse, alas, mga alas onse pasado ng gabi, dumating kami doon sa area. Eh biglang sila ang nangunguna, yung van nila na urban nangunguna, no? Sumusunod lang kami doon sa cro- uh, crosswind ng dala namin. At si Paul Baral, kanya yung cross, crosswind, at siya din ang driver. Ngayon biglang nahinto. Nung mahinto, di, di namin alam kung ano nangyayari. May mga tao. At biglang dumami yung tao. Ano ha? Eh, nagtataka ko ba't biglang dumami yung tao eh. Alas onse pasado na. Eh gising na gising sila. Ano ha? So maya-maya, sinesenyasan na kami. O sige, atras, atras po kayo, atras. Ah, uh, bakit po, ano, may, ano ba nang meron dyan? Akala ko, dead end. No? So, sinisenyasan na kami ng tao doon sa likod. Atras naman kami ng atras para makaiwas na doon sa kalsadang yon. Abay, bandang huli, nakita ko may tumatakbo galing sa unahan at kinuha yung nakaparadang tricycle sa tabi, iniharang sa amin. Oh, ano nangyari na kaya? Diba? So, so ginawa ko at bigla nang dumami ang tao. Ha? Hindi pangkaraniwan. Eh, sabi ko, ano nangyari dito? Ha? Hindi naman kami makalabas ng mga lalaki kasi pag ginawa namin yun, baka ma-provoke sila at uh, lalo magkakagulo. So, ang dalawa yung kasama namin babae, si Malu at si Grace, sabi ko, kayong dalawa lumabas. O, lalo na si Malu. Diba? Kasi si Grace medyo baka hindi makontrol lang, alam mo na. <laughs> Magtatatala, kaya lalo magkakagulo. Sabi ko, Malu, hanapin mo kung sino yung barangay chairman. At itanong mo kung uh, ano nangyayari dito. Ha? So lumabas na sila. At tinanong nga ni Malu, hindi nila maituro, wala daw doon yung barangay chairman. Ngayon, may pumunta na doon sa gilid ni Paul. Kinakatok niya, buksan mo ito, pag hindi mo binuksan, babasagin namin sa salamin. No, ha? So medyo matagal-tagal pa ng pagganong-ganon hanggang sa may nakita akong pulis. No? Siguro may isa o dalawang pulis na nandoon na uma-assist nga sa amin. Uh, sa, I mean, uh, uh, pilit niyang uh, pinakakalma sitwasyon. So sabi ko, na kayo, bumaba na tayo para magpakilala. So bumaba kami.
At nagpakilala kami, ito yung mga I D namin, mga kagawad kami ng media, napadaan lang kami dito sa lugar nyo. Kasi target namin puntahan, Victoria eh. Ano ha? Ngayon, <clears throat> sabi ng mga tao na gano'n ba, kinausap ko ba sila, pasensya na kayo. Kami may naka-istorbo sa inyo, oh, napadaan na kami. Sa madaling sabi, medyo naayos na, inalis na yung tricycle na binalandra, pinaatras na kami. At nakaatras na kami doon, nakalabas doon sa isang kalye na andun yung patrol car. Sabi ng pulis, ah, sundan nyo na ako, ha? Mag-convoy kayo sa akin kasi marami pa rin tao at may nagsidatingan ng mga nakamotor. Nakamotor, mga riders, ano ha? May mga riding pa eh, in tandem. Pero hindi naman siguro ganun. <laughs> Pero yung isa-isang van, sabi nila, may nakikita nila doon sa crowd na may mga sumpak. Di ba? Ngayon, eh, abante na kami. Wala pang forty metros ang natakbo namin. Biglang may nagsidatingan, mga sasakyan at mga riders na naman. Dumami na yung ta-, lalong tao at hinarang kami. Andun na yung pulis, ha? Hinarang kami. Pati yung pulis, hinarang. Doon mo makikita na parang inutil ang ating kapulisyahan, ha? So, arimuhan na naman, hindi pa rin kami makalabas. Yung pulis, nakipag-usap sa kanila, ang tagal. Ah, habang may mga nagtitingay, iba naglalakad, yung iba nakamotor, yung iba naka, naka, ano, naka sasakyan. May mga pick-up, may mga kotse na dumating. Ngayon, <clears throat> biglang, ah, kalaunan, may dumating na mga back, yung back up, yung back to back na pick-up ng pulis. Oh, so dumami yung pulis. Tapos may dalawa pa yata patrol cars na dumating. Pagkatapos nun, may sumunod pa ng mga SWAT, lakay, mga SWAT. Ganun ka, ganun katindi yung sitwasyon na konting, ah, provocation lang, provocation lang, pa, uh, well, eh, sisiklab ang uh, gulo eh. At wala kaming, wala kaming panlaban at wala kaming masisingil tiyak sa kanila. Tingnan mo ha, kung gaano kung hindi matindi sitwasyon. Si Paul parang na Batanggenyo, katapang-tapang, apat na beses na paihi. No? Kaya, gano'n kasi ang gano'n sitwasyon. Si Grace Atienza, katapang-tapang na babae, kung magtatatala, ganun-ganun na lang, pero nanginig dun sa loob ng van.